Ikinwento ng ilang bata sa Senado ang dinanas umano nilang pang-aabuso sa loob ng isang ampunan sa Quezon City. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Bumungad sa pagdinig ng Senado ang mga sumbong ng mga bata na sinapit umano nila sa Gentle Hands Incorporated nang makausap sila ng National Authority for Child Care. Kwento ng mga bata, isang lalaki ang nananakit umano sa kanila sa pamamagitan ng suntok, pamamalo o di kaya naman ay pananabunot.
Yes. Ako, ano yung binuntok ako ng sino sumuntok at sumabunot sa'yo? Kuya Eddie. Sampal. Tapos yung, yung nasa dulo kami, yung, nakik, yung nakikita, pagkamakalat na yung room namin, tapos pagdadating si Kuya Eddie, ano, may hawak siyang ano, stick para, para mamalo. Pag wala sa mood si Kuya Eddie, pag wala sa mood si Kuya Eddie, pumupunta siya sino yung sinumbong niya sasaktan. Alam ni Miss Charity? Ako.
Ayon sa Gentle Hands, hindi nila kinukunsinte ang ganitong uri na pang-aabuso.
All of these allegations I have not heard of. And uh, listening to it now, I would have to confront Kuya Eddie himself and ask him if, if this is true. Because if this is true, and I told her that uh, what Kuya Eddie is doing is, is not allowed. Okay, so he has to stop. Okay, right then and there. So those are only two incidents that I know of.
Pero sa audio naman na ipinarinig ng Gentle Hands, tila iba ang sinasabi ng mga bata rito.
They're trying to make stories so we cannot go back in the Gentle Hands.
Yeah. What stories do you mean?
Like I know they're forcing some of the kids.
They're forcing us to say.
Are are is are they hurting in the Gentle Hands? They're gonna say it again and again.
Yeah.
Dahil sa hindi magkatugmang sumbong sa pagdinig, ayon sa Commission on Human Rights, kapag ganito ang sitwasyon,
Ang ginagawa po namin sa investigation office is that we adopt the child witness uh, procedure na inisyu po ng Supreme Court Circular. Ganun po namin iniimbestigahan at pina-follow po namin yon. Dahil po kung magkaroon ng case, eh, um, uh, wala tayo, uh, admissible po yung mga makukuha nating uh, evidence.
nanindigan naman si D S W D Secretary Rex Gatchalian para sa kanilang mga tauhan.
Our social workers and our child psychologists and our case managers in our care facilities in no way will influence the child to say things. Mga dedicated po tong mga social worker, case managers, house parents. But I would again be remiss by not saying this for the record. Um, the video is there, true, but again, there will be a better explanation to that. But to somehow, not the committee, but to somehow insinuate that our people in the care facilities were teaching them, hindi ho yun gawain ng mga magigiting namin mga social worker na araw-araw nagsasakripisyo.
Sa huli, nagsagawa ng executive session ng komite at tinalakay ang ilan pang sensitibong usapin sa pagdinig. Daniel Manalastas para sa Bayan.